Itong awit na to'y inaalay ko sa lahat ng biktima ng ating lipunan, mga nilamon ng sistema. Meron akong kakilala, ang pangalan ay Pamela. Naghahanap ng trabaho, lumuwas siya ng Maynila. Ako'y nag-alala sapagkat hindi niya nalalaman na ang buhay sa Maynila ay hindi basta-basta lang. Mga buitre ang nagliliparan, lumilipad sa may syudad, nag-aantay na lamang. Bubot at inosente, batang-bata, wala pang 20. 14 anyos lang at marami ng kliyente. Niloko siya ng recruiter, hinamak at winasak. Ang kanyang kinabukasan ay tuluyan ng nawarak. Nilamon, yeah, nilamon, oh, ng sistema, yeah, ng sistema, oh. Ito naman ay tungkol sa isang batang pagala-gala sa kalye. Batang-bata pa, kawawa naman. Para sa kanya to. Ito naman ang istorya ng isang batang gumagala. 10 taong gulang pa lang at kahina-hinala. Ang kilos na musmos dahil lasing na naman si Itay. At siya'y pinagbuhatan ng kamay si inay. Nagsusugal doon sa madyungan. Nakakasakit kapag walang humahagan. Lumayas sa kanila at nag-alsa balikan. Tumambay kasama ng mga istambay sa lansangan. Diyan sa kanto, sumasama kahit kanino. Isipin niyo kung sino ang may sala dito. Nilamon, yeah, nilamon, oh, ng sistema, yeah, ng sistema, oh, ng sistema.
Ng sistema. Ito naman ay para sa mga kababaihan nating nagpapakahirap sa ibang bansa. Kung tawagin natin ay Japayuki. Goes like this. Ang ating kababaihan ay nagsisiliparan patungo sa ibang bansa. Saan? Sa Japan. Matulungan lamang maiahon sa kahirapan ang pamilyang umaasa ay sa kanila lamang. Ilan sa kanila ang umuwing luhaan, inabuso, minaltrato, at saka sinaktan. Tigilan na ang ganitong paraan ng pamumuhay ng ating kababaihan. Masisisi ba sila o dapat kaawaan? Kasalanan ba nila o kasalanan ng bayan? Nilamon, yeah, nilamon, oh, ng sistema, yeah, ng sistema, oh, ng sistema.